Okay, so birthday ni Yanga ngayon, no?
Libre lang.
Ayan.
Libre ni Kenneth.
Ayan, birthday, oh, birthday boy, ano.
Tama kayo, tama kayo. Ako
Ay, nagkahambugan na naman, ano.
Ay, ito na kahit sa kanila, pag sa bahay nila, pag naginom, sigar, ang dalawa.
Lon! Lon!
Tapos si
Ako lagi niyaya niya.
Baka hindi ako makahulog.
ang bida dati ngayon si Kanor.
Birthday ko ay.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Pero ito,
Panghahanda ko
Yung mga pormahan,
isang beses niyaya ko.
ipang-iinom ko.
men.
Puta na, nilak yung gate tapos ito, ang gawin ito.
Yung mga pormahan ni Kanor ngayon, no?
Oo.
Tignan mo.
Oh shit, not
Nagastos ko na nga, oh.
No!
good.
Na rin.
<laughs>
Tarantado. Ikaw, di ba tumawag ka sa gate madaling araw, madaling araw?
Oo. Pero baka ipadala ko yung tubo o sa susunod na lang.
Kitang ina. Ikaw yun.
Hindi, uy.
Isasabay ko na lang.
Grabe, di ba?
Ikaw yun.
Tatanungin mo yun.
At tumawid sa gate na nilak yung gate.
No.
Mm.
Ikaw yun.
Ah, tagay tayo.
Tanungin mo.
Oh.
Ikaw yun.
Milyonaryo na to talaga.
Hindi pa ako ginawa niya.
Pre, sama ka sa vlog ko, ha.
Ah, ikaw nga yun.
O, yan, o.
Madaling araw, nilak yung gate daw na naginom kayo.
<laughs>
Hindi, uy.
Sabi ni Romlon, si Kanor, puta tumawid ng ano yun eh, gate eh.
Mm.
Kasi nakalaki yun eh.
Meron ka ba?
Ano?
Eh, men, oh.
Ayan, oh, pinapahiram na,
Pinapahiram siya ng ano,
Ba?
ino-offer na talaga
ng
Oo,
sa'yo.
1,000.
papahiram kita. Walang tutubo, huwag ka mag-alala.
Biyernes na lang.
Galing
Ah.
Sa Biyernes na nga lang,
sa bulsa ko yan.
Biyernes na lang nga.
sa Biyernes na nga lang daw.
Ah, Biyernes na nga.
Biyernes.
Bahala ka.
Mamaya, pag naubos yan, hindi mo pa kinuha.
Ayaw na.
Biyernes, hihiram ako kay pambinyag ba?
Nahiya pa siya siguro, no? Yeah.
Biyernes pa binyag. Oh.
Binyag.
Talaga may pamilya talaga mga gano'n, no?
Hindi ito, papairamin ko pa kayo, huwag mo gastusin. Ito, walang tubo.
Oh, yan, ibigay, kunin mo na kasi.
Ibig kong sabihin,
Oo, oo.
Kaya nga pa, sa Biyernes mo ipadala. Kunin mo na. Baka mamaya magastos pa.
pwede rin.
Mm.
Bigay mo na do.
Oh.
Baka magastos.
So, okay na, okay na.
Okay na.
Ha?
Ito. 1,000 lang eh.
Sana all.
Bunso kasi natarangkaso.
2,000 hinahanap ko eh.
1,000 daw, ala ka.
Eh ngayon, nandito siya sa amin.
2,000 nga yun.
Birthday niya ngayon eh.
2,000 daw.
Yung guys, may dumaan na sexy, no?
Peramin mo raw.
Nakita nyo?
Oh, yung ibigay mo na kay Kinit.
Ba't ano ba? Ibigay sa akin tanga. Utang na to. Ako mag-utang sa kanya. Ako mag-utang.
Hindi.
Mahiram meron ba sa'yo?
Hindi. Ano, papairamin kita 1,000, 1,000, tubo 100.
Tig 1,000 kayo.
Papairamin si Kanor, walang tubo.
Ay, tarantado ka pala eh.
<laughs>
Ano ka ba? Ano ka ba?
Oh, ayun, hindi wag.
Biyernes lang. Biyernes. Hindi ko lang ngayon pera. Biyernes pa.
Pag buhay mo sa pangalan mo, masabi ka lang sa akin. Kahit ilang libo irawin mo, pagbibigyan kita.
Sino, sino?
Si Kanor, kahit ilang libo. Sa Biyernes daw iram siya, kahit ilang libo, pagbibigyan kita.
O, Biyernes. Yung sahod ko, budget yun, binabudget ko yung magkano tira.
Kahit ilang libo, papairamin ko siya.
Ina, binabadjud namin, no?
Magkano tira, yung sobra,
Kahit ilang libo.
Ito yung makaga...
pambayad sa utang.
Pero sila mag-usap ni Romlon, hindi ako. Sila mag-usap ni Romlon.
Parang si Romlon may-ari ng pera mo.
Oo, yung may-ari ng pera.
Ubus ah.
Hindi ako, siya naghahawak eh.
Hawak lang.
Tama yun, tama.
Oo. Siya may ano no, kaya di ako mapag-ano doon.
Iba pag-desisyon.
Gago!